Magandang araw. Ngayon ay tatalakayin natin ang matatag curriculum sa Araling Panlipunan eight, Quarter one, Week one, ang Heograpiya ng Daigdig o Heograpiya ng Asya at Daigdig. Ako si Teacher Chris. Bago natin simulan ang lahat, alamin muna natin ang kahulugan ng heograpiya. Ang heograpiya ay tumutukoy sa siyentipikong pag-aaral ng daigdig, katangiang pisikal ng daigdig. Nagmula ito sa wikang Griego na geo o daigdig at graphia o paglalarawan. Ang heograpiyang pisikal ay tumutukoy sa pisikal na aspeto ng daigdig. Ito ay pag-aaral ng mga anyong lupa, anyong tubig, klima, likas na yaman, pamumuhay at distribusyon at interaksyon ng mga tao at organismo sa kapaligiran nito. Saklaw ng, ng heograpiyang pisikal ang mga sumusunod: anyong lupa at anyong tubig, klima at panahon, likas na yaman, flora, fauna, distribusyon ng, at interaksyon ng tao at iba pang organismo sa kapaligiran nito. Tingnan natin kung ano yung mga anyong lupa at anyong tubig. Magsimula tayo sa anyong lupa. Ang, isa, ang bundok ay isa, isang anyong lupa na pinamataas na sa lupa. Bulubundukin naman yung magkakarutong, magkakarugtong na bundok. Burol, mas mataas sa lupa pero mas mababa sa bundok. Ang, ang bulkan naman ay ang uh, pumuputok na mataas na bundok. No? Karaniwan dito aktibo na nagbibigay ng lava kada panahon.
Yung lava na yun ay uh, mainit na putik. Isa pang anyong lupa yung kapatagan. Karaniwan itong ginagamit sa taniman ng palay. At yung talampas naman, patag na lupa sa itaas ng bundok. Sa gilid nito, matarik. Yung lambak, ito yung patag na lupa sa pagitan ng dalawang bundok. Isla yung anyong lupa na napapaligiran ng tubig. Tayo ay marami, ay maraming isla sa Pilipinas. Anyong tubig naman tayo. Ang karagatan ay pinakamalawak, pinakamalaki at pinakamalalim na anyong lupa, habang ang dagat naman yung maliit na parte ng karagatan. Siyempre, ang mga tubig dito ay maalat. Ilog naman ay umaagos na nagmumula sa mga bundok at nagtatapos naman ng dagat. Habang ang talon, tubig na bumabagsak sa, mula sa bundok. Karaniwan sa ilog ay mataba, matatabang. Yung talon, depende kung galing sa dagat. Pero usually, matabang din. Look, bahagi ng dagat na malapit sa kalupaan. Diyan tayo mag-swimming tuwing summer. Yung lawa naman, matabang ang lupa na ito na naka-stack. Napapaligiran kasi ito ng mga lupa. May limang tema ng heograpiya. Ito ay lokasyon, lugar, rehiyon, interaksyon ng tao, at kapaligiran. Paggalaw. Dako tayo sa lokasyon. Pag sinabing lokasyon, nagsasaad sa mga lugar sa mundo. May dalawang klase ito, relatibong lokasyon at absolute na lokasyon. Pag sinabing relatibo, nagkakaroon ng basihan sa paligid nito. Halimbawa, sa tabi ng Pilipinas, sa hilaga ng Asya, yung ganun klase. Ang lokasyong absolute naman ay eksaktong lugar. Ginagamitan nito ng imagine, imahinasyong guhit tulad ng longitude at latitude na sumasaklaw sa grid. Sakto yan. Ikalawa naman yung lugar. Nagsasaad ito ng katangiang naaayon sa isang puok. Katangian ng kinalagyan tulad ng klima, anyong lupa, anyong tubig at likas na yaman. Katangian ng mga taong nananahan tulad ng wika, relihiyon, densidad o dami ng tao, kultura at mga sistemang politikal. Pag sinabing uh, lugar, pwedeng ito yun sa kabundukan, sa kapatagan, Sa malalamig na lugar, yan. Sa mainit, sa disyerto, yan yung mga klase ng lugar. Ikatlo, yung rehiyon. Hindi ito relihiyon, ha. Ang rehiyon ay tumutukoy o nagsasaad ng bahagi ng daigdig na pinag-iisa na magkakapareho ng katangiang pisikal at kultural. Halimbawa, halos magkakapareho tayo sa Asia. Sa Southeast Asia, isang bagay rin yun na magkakapareho ng halos kultura. O sa, uh, sa uh, western part, magkakakulay sila, mapuputi sila. Yan ang halimbawa. Interaksyon ng tao at kapaligiran. Ito ay nagsasaad sa kaugnayan ng tao sa pisikal at katangian na may angkin ng kanyang kinaroroonan. Ang kapaligiran ang siyang pinagkukunan ng pangangailangan ng tao. Gayon din ang pakikibagay ng tao sa pagbabagong nangyayari sa kanyang ginagalawan. Ibig sabihin niyan, hindi lamang yung, yung halimbawa, uh, kagubatan. Pupunta yung tao doon para kumuha ng mga pangangailangan niya. Paggalaw. Nagsasaad ito ng, mag, ng pag-alis ng tao mula sa kinakal, kinalakihang lugar papunta sa ibang lugar. Kasama din dito ang paglipat ng mga bagay sa, at likas na pangyayari tulad ng hangin at ulan. May tatlong uri ng dis, ang distansya, ng distansya ang isang lugar. Linear, o gaano kalayo ang isang lugar. Time, gaano katagal ang paglalakbay. Psychological, paano tinatanaw ang layo ng lugar. Ang halimbawa ng paggalaw ay yung migrasyon. Yung mga tao lumilipat mula dito, lumilipat sa ibang lugar kung saan merong makakain, mapagtatamnan ng kanilang uh, magiging kain, kakainin. Di ba? Pagtatamnan ng ka, uh, palay. O pwedeng tamnan ng mais. Hindi ka pupunta sa batuhan kung mais ang itatanim mo, pupunta ka doon sa kapatagan kung saan mataba ang lupa. Kaya lumilipat ang tao mula sa isang lugar papunta sa ibang lugar noong unang panahon. Kahit naman ngayon, may paggalaw pa rin, no? May mga taong naninirahan sa ibang bansa kung para doon sa kanilang hanap buhay. O, tignan niyo ang istruktura ng daigdig. Ito ay hinahati ng apat o four cardinal points. Ito ay northern, southern, western, eastern. Hmm. Baliktad ha. Okay. Makita niyo yung prime meridian sa gitna at equator yun sa gitnang part, imaginary line yun, Equator. Ang daigdig ay isa sa walong planetang umiikot. Siyam na planeta pala.
Ano ba nangyari sa Pluto? Sa isang malaking bituin, ang araw. Sumasaklaw sa katawagan na solar system ang mga ito. Ang lahat ng may buhay sa daigdig, halaman, hayop at tao ay gumagamit ng enerhiya mula sa araw. Pag walang araw, walang enerhiya. Ang pagkakaroon ng buhay sa daigdig ay nasabing sanhi ng eksaktong posisyon nito sa solar system na siyang basihan ng mga ng pag-ikot nito sa sariling axis at paglalakbay paikot sa araw bawat taon. Ito ay binubuo ng crust, mantle at core. Yung pinakaibabaw, yung inaapakan natin, yun ay yung crust, ang pinakamatigas na part ng Earth o ng mundo. Meron tong at, uh, tatlumpu hanggang animnapu't limang kilometro palalim. Ang sumunod sa kanya, yung mas malambot pero mainit, ang mantle. Doon nakapatong yung crust. Ang ikatlo, yung pinakagitna ay ang core. Yan ang pinakamainit na parte ng mundo. Ang daigdig ay may apat na hating globo, no? Yan ang sinabi ko na, Northern Hemisphere, Southern Hemisphere, Eastern Hemisphere, at Western Hemisphere. Tingnan ang struktura ng mundo, ha. Yan. Ang mga ang mga uh, lupain sa mundo ay mayroong teorya. Sabi nila, continental drift. Ipinakilala ni Alfred Wegener noong nineteen twelve. Ayon sa teoryang ito, ang mga kontinente ay matagal nang nakausad ng malayo sa ibabaw ng mundo. At patuloy pa rin umuusad magpasa hanggang ngayon. Gumagalaw siya mula sa iisang part. Sinabi din niya na ang mga kontinente ay binubuo ng iisang masa ng lupa na tinatawag na Pangea. Isang masa. Isang, nag-iisang karagatan na Pantalasa. Ang Pangea ay nabasag at naging dalawang malaking bundok na Gondwanaland at Laurasia. Ang plate tectonic naman, nabuo ang teoryang ito noong nineteen sixty at ayon dito ang mga kontinente ay nakatuntong sa plates o malaking tipak na lupa na nakalutang sa magma na napunta sa tatlong direksyon. Direksyon. May tatlong uri ng plate boundaries, ang divergent, convergent, at transform. Ayan, tingnan ito yung teoryang continental. Mula sa Pangea na iisa lang, magkakarugtong ang mga lupa, nagkaroon ng na, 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 nahati, nagkakahiwalay, hanggang sa, sa makabagong panahon, meron na itong pitong kontinente, hiwa-hiwalay na. Ang pitong kontinente ay Australia, Europe, Southern America, Antarctica, North America, Africa, Asia. Asia ang pinakamalaki sa lahat, habang Australia ang pinakamaliit. Antarctica ang pinakamalamig na hindi tinitira ng tao, habang Africa ang pinakamainit.
O, tignan niyo po itong, itong kontinente saan makikita. North America, South America, Europe, Africa, Asia, Australia, Antarctica. Ito naman yung mga pinakamataas na bundok sa daigdig na karaniwang makita sa Pakistan, Nepal. Nasa Asia siya. Annapurna, Nanga Parbat, Manaslu, Dhaulagiri, Cho Oyu, Makalu, Lhotse, Kangchenjunga, K two, Everest. Everest ang pinakamataas na bundok sa buong mundo. Sa class, sa karagatan naman, meron tayong Arctic Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, Southern Ocean. Pacific Ocean ang pinakamalaking karagatan sa buong mundo. Habang ang pinakamalalim na bahagi naman ay South Sandwich Trench. Malalim pa sa Marianas Trench na meron ang Pacific Ocean. Ngayon, para sa gawain nyo, sagutan lamang ito. Ano-ano ang mga anyong lupa? Ano-ano naman ang mga anyong tubig? Ibigay ang mga saklaw ng heograpiyang pisikal. Ano-ano ang limang tema ng heograpiya? Ibigay ang pitong kontinente. Siguro naman nakita nyo kanina kung ano ang mga yan. Thank you. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat.